Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasan man ikaw ang pangarap ko, makuha mo pa kayang ako'y halkan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Oh, sabay tayong mangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo.